Sagittarius, makinig ka ng mabuti. Ang Setyembre 12 ay hindi basta-basta araw lamang. Ang uniberso ay may hinahadlangan mula sa iyo, hindi para parusahan ka, kundi para ihanda ka. Ang pakiramdam ng walang katapusang paghihintay, mga pagkaantala, at mga nawalang pagkakataon ay hindi kailanman aksidente, iyon ay banal na tiyempo. At ngayon, bubuksan na ng tadhana ang palad nito. Sa araw na ito, ang biyayang matagal nang naantala ay dadaloy na patungo sa iyo, sa pag-ibig, sa pera, at sa mga oportunidad. Huwag mong baliwalain ang sandaling ito. Kung minsan mo nang ipinagdasal ang isang malaking pagbabago, maaaring ang video na ito ang kasagutang hinihintay mo. Sagittarius, naitanong mo na ba sa sarili mo kung bakit pinaghintay ka ng matagal ng uniberso? Bakit lumayo ang pag-ibig, bakit parang nakaharang ang daloy ng pera, o bakit laging huli dumarating ang tamang pagkakataon? Hindi ito mga parusa. Mga aral ito, humuhubog sa iyo, nagpoprotekta sa iyo, at ginagabayan ka patungo sa sandaling tanging tadhana lang ang makakalikha. Sa Setyembre 12, babaliktad ang enerhiya pabor sa iyo. Nakaayon na ang mga bituin, malinaw ang landas, at ang pintuang minsang nakasara ay handa ng bumukas. Hindi ito pagkakataon lamang, ito ay banal na tiyempo. Ang pagkaantala ay ginawa upang maging mas matatag ka, mas matalino, at handang tumanggap ng mga biyayang pangmatagalan. Bakit ang pagkaantala ay banal? Sagittarius, ilang beses nang umiyak ang puso mo, nagtatanong, bakit ako? Bakit ngayon? Bakit palaging naghihintay? Ang totoo, bawat pagkaantala na naranasan mo ay hindi pagtanggi. Ito ay pag-redirect ng tadhana. Alam ng uniberso na kung ibinigay nito ang biyaya ng maaga, maaari mo itong mawala, masayang, o hindi mo maunawaan ang tunay na halaga nito. Isipin mo, ilang beses ka nang muntik pumasok sa isang bagay na akala mo perpekto, pero sa kaibuturan, hindi talaga ito para sa'yo. Ilang beses na may umalis na tao. Nawala ang pera, o naglaho ang mga oportunidad, at kalaunan mo lang napagtanto, kung nakuha ko iyon, hindi ako aabot sa lugar na kinaroroonan ko ngayon. Ang mga pagkaantala ay proteksyon na nakabalakayo bilang pagkadismaya. May kasabihan ang mga Pilipino, kung para sa'yo, babalik yan. Kung tunay na nakalaan para sa'yo, walang distansya, pagkaantala, o balakid ang makakabura nito. At iyon mismo ang ipinapaalala ng Setyembre 12. Ang mga biyayang minsang naantala ay muling babalik, mas matatag, masigurado, at nakaayon na sa kung sino ka na ngayon. Gusto ng banal na ikaw ay lumago muna. Ang paghihintay ang humaba sa iyong pasensya, nagpalalim sa iyong pananampalataya, at nagturo sa iyo na bitawan ang sobrang pagkontrol. Kaya mo nakikita ang mga palatandaan, mga paulit-ulit na numero tulad ng 11 oras 11 minuto, biglaang panaginip, o mga kilabot sa tahimik na sandali. Hindi ito basta aksidente, ito ay mga bulong mula sa uniberso na nagsasabing, magtiis ka. May mas dakila pang darating. Isipin mo kung minadali ng uniberso ang lahat. Maaaring nakontento ka sa isang taong hindi naman tunay na soulmate.
Maaaring tinanggap mo ang trabahong walang patutunguhan. Maaaring pinagkatiwalaan mo ang mga taong hindi handang manatili sa tabi mo. Bawat pintuang nagsara ay isang regalo, iniligtas ka sa sakit at inakay ka patungo sa tamang oras. Sa Setyembre 12, darating na ang oras na yon. Ang enerhiya ay hindi na tungkol sa paghihintay, kundi tungkol sa pagtanggap. Ang dating mabigat ay magiging magaan. Ang dating imposibleng marating ay biglang lilinaw. At ang akala mong tuluyang nawala ay magpapakita na hindi pala ito nawala, naantala lamang hanggang ngayon. Mga palatandaang mapapansin mo bago ang Setyembre 12. Sagittarius, hindi kailanman kumikilos ang universo ng tahimik. Bago dumating ang isang malaking tagumpay, nagsisimulang lumitaw ang mga senyales. Hindi ito aksidente. Ito'y mga banayad na mensahe na nagpapaalalang gumagalaw na ang tadhana. At habang papalapit ang Setyembre 12, mas lalakas ang mga palatandaang ito kaysa dati. Isa sa pinakamalinaw na senyales ay ang paulit-ulit na mga numero. Marahil nakikita mo ang 11 oras 11 minuto, 2 oras 22 minuto, o kahit 9 oras 12 minuto, direktang anino ng petsa mismo. Hindi ito basta-bastang pagkakataon. Ito'y espiritual na mga kodigo, kumpirmasyong inaayon ng banal ang iyong landas. Tuwing makita mo ang mga ito, ibulong mo sa sarili mo, handa ako. Binubuksan nito ang iyong enerhiya upang tanggapin ang nakalaan sa iyo. Isa pang senyales ay dumarating sa pamamagitan ng panaginip. Napapanaginipan mo ba ang isang tao mula sa nakaraan? O nakikita mo bang parang pamilyar ang mga lugar na hindi mo pa napupuntahan? Ang mga panaginip ay wika ng kaluluwa. Sa mga araw bago ang Setyembre 12, ilalantad ng iyong walang malay ang mga katotohanang hindi napapansin ng abalang isipan. Pansinin ng mabuti. Isulat mo. Inihahanda ka ng mga panaginip na ito sa kung anong magbubukas. Sagittarius, maaari mo ring maramdaman ang biglaang kilabot o balahibong pumulandit sa mga di inaasahang sandali, habang nagdarasal, nakikinig ng musika, o kahit sa katahimikan. Madalas tawag ng mga Pilipino dito ay dumadaan ang espiritu. Ito'y banal na sandali kung kailan nararamdaman ng iyong espiritu ang presensyang lampas sa pisikal. Mga senyal ito na malapit ang iyong mga anghel, ninuno, at gabay, inaayos ang mga piraso ng iyong kapalaran. Isa pang makapangyarihang palatandaan ay ang synchronicity. Maaaring may marinig kang estrangherong nagsasalita ng mismong iniisip mo. May tutugtog na kanta sa radyo na eksaktong naglalarawan ng iyong sitwasyon. O paulit-ulit mong masasalubong ang iisang pangalan, parirala, o simbolo. Ang mga synchronicity na ito ay mga tulak ng kosmos, paalala na ang hinahangad mo ay naghahanap din sa'yo. Sa huli, pakinggan ang panloob mong di mapakaling damdamin.
Sa mga araw bago ang isang breakthrough, madalas maramdaman ng Sagittarius ang kakaibang halo ng kapayapaan at pagmamadali. Para bang alam ng puso mo na may darating, kahit hindi maipaliwanag ng isip. Maaari kang makaramdam ng malakas na hila na linisin ang iyong espasyo, mas magdasal, o magnilay ng mas malalim. Hindi ito random. Inihahanda ng iyong espiritu ang sarili para sa pagbabagong dala ng Setyembre 12. Sagittarius, huwag ipagwalang bahala ang mga palatandaang ito. Bawat isa ay kumpirmasyon na patapos na ang panahon ng paghihintay at papalapit na ang panahon ng biyaya. Pagtiwalaan ang iyong nakikita, nararamdaman, at napapanaginipan. Ginagabayan ka ng universo, hakbang-hakbang, upang matiyak na handa kang tanggapin ang minsang naantala. Ang papel ng tadhana at espiritual na tiyempo. Sagittarius, hindi ka kailanman nakalaan para sa isang karaniwang kwento. Ang iyong signo ay ginagabayan ng Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak, karunungan, at banal na swerte. Ngunit kasama ng malalaking biyaya ang tamang oras. Hindi lahat ay pwedeng dumating ng sabay-sabay. Alam ng tadhana kung kailan ka handa, at ang espiritual na tiyempo ang nagsisiguro na ang ibinibigay ay tatagal. Isipin mo ito, ang tadhana ay parang pagtatanim ng binhi. Hindi ka maaaring humiling ng bunga sa unang araw. Kailangang ihanda ang lupa, bumuhos ang ulan, at sumikat ang araw sa tamang oras. Kung huhukayin mo ito ng maaga, masisira ang proseso. Ganoon din ang iyong mga biyaya, itinanim ito noon pa man, at ang Setyembre 12 ang sandaling ideklara ng universo, panahon na ng pag-ani. Lagi nang naroon ang espiritual na tiyempo sa iyong buhay. Alalahanin ang mga sandaling inakala mong natalo ka, pero kalaunan ay nakita mong may mas mabuting kapalit. Ganyan kumikilos ang tadhana, ginagawang paghahanda ang mga pagkadapa, ginagawang tagumpay ang mga pagkawasak ng puso, at ginagawang banal na pag-aayon ang mga pagkaantala. Para sa mga Pilipino, ito ang tinatawag na tadhana. Kahit gaano kakalayo tumakbo, kahit gaano katagal maghintay, ang nakasulat para sa iyo ay laging babalik. Ang hamon ay hindi kung darating ito, kundi kung handa ka bang tanggapin ito. Sagittarius, hinuhubog ka ng universo. Ang mga pagkadismayang dinaanan mo ay hindi upang pahinain ka kundi upang patibayin ang iyong espiritu. Ang pag-iisang naramdaman mo ay nagturo sa iyo ng pagmamahal sa sarili. Ang mga pakikibaka sa pera o karera ay paghahanda para sa kasaganaan, upang kapag dumating ang yaman, kaya mo itong hawakan ng may karunungan at hindi takot. Ang Setyembre 12 ay nagmamarka ng pagbabalik ng enerhiya, mula sa paghihintay tungo sa pagtanggap, mula sa mga aral tungo sa mga biyaya.
Ito ang balanse ng tadhana, dumarating ang lahat hindi kapag gusto mo, kundi kapag pinakakailangan mo. At ngayon, ikaw ay nakahanay na sa bagay na dati akala mong hindi mo maaabot. Hindi aksidente na ang iyong signo ay ang mamamana, Sagittarius. Maaaring tumagal bago lumipad ang iyong palaso, ngunit kapag pinakawalan, tiyak na tatama ito sa tamang pakay. Pinahaba lamang ng uniberso ang pagkakahila sa iyong busog, hindi para hadlangan ka, kundi upang ang iyong tagumpay ay maitulak ng mas malayo kaysa sa iyong inaakala. Pag-ibig, relasyon, at mga koneksyon ng kaluluwa. Sagittarius, pagdating sa pag-ibig, hindi kailanman naging simple ang iyong paglalakbay. Magmahal ka ng malalim, tapat, at buong puso, ngunit madalas, sinubok ka ng buhay sa pamamagitan ng pagkawasak ng puso, distansya, o katahimikan. Maaaring naramdaman mong iniwan ka, o natanong mo kung bakit dumating ang tamang tao sa maling oras. Ngunit tandaan, hindi ipinagkakait ng uniberso ang pag-ibig sa iyo, bagkus ipinagpapaliban ito hanggang sa tamang sandali. At ang sandaling iyon ay papalapit na sa Setyembre 12. Para sa ilang Sagittarius, ang araw na ito ay magdadala ng enerhiya ng muling pagkikita. Ang isang nakaraang pag-ibig na hindi ka maiwan sa kanilang puso ay maaaring makahanap ng tapang na magsalita. Ang taong patuloy mong nararamdaman sa iyong mga panaginip, ang umalis na walang pamamaalam, ay maaaring magpakita ng senyales ng pagbabalik. Hindi ito basta-basta. Ito'y enerhiya ng banal na tiyempo, nagbubukas ng pinto para sa mga hindi natapos na soul contracts na magkaroon ng resolusyon. Maaari itong humantong sa reconciliation o closure, ngunit tiyak na magdadala ito ng kapayapaan sa iyong puso. Para naman sa iba, ang Setyembre 12 ay hudyat ng mga bagong simula sa pag-ibig. Kung ikaw ay matagal ng single, nakakaramdam ng kalungkutan o tila invisible, ito ang panahong babaguhin ng uniberso ang iyong vibration. Maaari kang makatagpo ng tao sa hindi inaasahang paraan, sa isang random na pagkikita, sa isang mensahe online, o sa pagpapakilala ng isang kaibigan. Ang taong ito ay taglay ang enerhiya na tugma sa kung sino ka ngayon, hindi kung sino ka noon. Tandaan, ang mga pagkaantala sa pag-ibig ay naroon upang matiyak na hindi ka makukontento sa mas mababa kaysa sa iyong tunay na soulmate. Sagittarius, pinalalakas din ng araw na ito ang mga koneksyon ng kaluluwa. Kung nararamdaman mo ang enerhiya ng isang tao, napapanaginipan sila, nakakaramdam ng biglaang emosyon na hindi naman iyo, o nakakarinig ng kantang nagpapaalala sa kanila, ito ay senyales ng telepathic connection. Sa Setyembre 12, numinipis ang tabing sa pagitan ng mga puso, mas pinadadali ang pagdaloy ng mga mensahe, damdamin at pag-amin. Maging ang mga relasyon na kasalukuyan na ay makakaranas ng pagbabago. Maaaring gumaling ang mga hindi pagkakaunawaan, mabasag ang mahabang katahimikan, at tumibay ang mga commitment. Kung ang iyong kapareha ay naging mailap, asahan ang mga senyales ng muling pagkakalapit. Kung ang inyong relasyon ay nasubok, ang tiyempong ito ay mag-aalok ng kalinawan.
Alinman sa muling pagtatayo sa mas matibay na pundasyon o mapayapang pagbitiw upang may mas dakila pang dumating. Para sa mga Pilipino, ang pag-ibig ay laging nakakabit sa tadhana. Sa petsang ito, Sagittarius, pinaalala sa iyo na ang tunay na pag-ibig ay hindi kailanman nawawala, naantala lamang, hanggang sa parehong kaluluwa ay maging handa. Ang Setyembre 12 ang magiging turning point kung kailan ang nakalaan sa iyo sa pag-ibig ay muling makakabalik sa iyong landas. Kayamanan, swerte, at mga oportunidad na nakaayon sa Setyembre 12. Sagittarius, ang iyong signo ay pinamumunuan ng Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak, kasaganaan, at kapalaran. Ito ang dahilan kung bakit kahit sa pinakamahirap mong yugto, lagi kang may dalang lihim na swerte. Ngunit gaya ng alam mo, ang swerte ay hindi palaging tuloy-tuloy. Dumarating ito na parang alon at ang universo ang nagpapasya kung kailan tataas ang agos. Ang Setyembre 12 ay isa sa mga bihirang sandali na ang kapalaran ay umaayon sa iyo. Para sa maraming Sagittarius, lilitaw ito bilang pinansyal na biyaya. Maaaring pera na inaasahan mo, ngunit inakala mong naantala ay sa wakas darating. Maaari itong nasa anyo ng bagong trabaho, isang kasunduan sa negosyo, o di inaasahang tulong mula sa taong naniniwala sa iyo. Ang dati nakaharang ay biglang uusad ng may nakakagulat na bilis. Inantala ito ng universo upang matutunan mong pahalagahan ito, gamitin ng tama, at itayo ang katatagan kaysa sa pansamantalang kita. Maaari mo ring maramdaman ang pagbabago sa karera at mga oportunidad. Kung matagal ka nang naghihintay ng pagkilala, ito ang panahon na maaaring mapansin na ang iyong pagsisikap. Isang promosyon, proyekto, o bagong pintuan ang maaaring bumukas. Kung naghahanap ka ng trabaho o nagsasaliksik ng mga ideya sa negosyo, ang Setyembre 12 ang magiging turning point. Ang mga alok ay maaaring dumating kung saan dati ay puro katahimikan. Tandaan, ang pagkaantala ay hindi pagtanggi, kundi paghahanda ng banal para sa perpektong tiyempo. Isa pang biyaya ay darating sa anyo ng intuition at tamang pagpapasya. Sa paligid ng petsang ito, maaari mong maramdaman na mas malinaw ang iyong isipan, mas malakas ang instinct, at mas matalas ang iyong gabay. Ito'y senyales na pagkatiwalaan mo ang sarili mo. Kung pakiramdam mong oras ng gumawa ng hakbang, magsimula ng bago, mag-invest, o sumubok, sinusuportahan ka ng universo. Tandaan, Sagittarius, ang swerte ay sumusunod sa matatapang. Maaari ring dumating ang maliliit ngunit makapangyarihang palatandaan ng kasaganaan. Makahanap ng barya sa daan, makatanggap ng regalo, o makarinig ng magagandang balitang pinansyal mula sa iba, mga senyales itong gumagalaw na ang enerhiya. Madalas paniwala ng mga Pilipino na kapag may dumating na pera, gaano man kaliit, ito ay hudyat ng mas malalaking biyayang paparating. Ngunit higit sa lahat, ang Setyembre 12 ay hindi lang tungkol sa biglaang swerte, ito ay tungkol sa pag-aayon.
Ang mga oportunidad na darating ngayon ay hindi basta aksidente. Ito ang mga bagay na tugma sa iyong kaluluwa, paglago, at kinabukasan. Tanggapin mo ito ng may pasasalamat at may karunungan. Ang pagkaantala noon ay upang ihanda ka para sa sandaling ito, para hindi mo sayangin ang nakalaan upang buuin ang iyong kapalaran. Mga ritual, panalangin, at pagbabago ng isip para sa Setyembre 12. Sagittarius, ang mga biyaya ay hindi basta-basta sumusulpot, tumutugon ang mga ito sa kahandaan. At isa sa pinakamakapangyarihang paraan upang ipakita sa universo na handa ka ay sa pamamagitan ng mga ritual, panalangin, at pagbabago ng pananaw. Matagal nang paniniwala ng mga Pilipino na ang maliliit na kilos na may kasamang pananampalataya ay may kakayahang magbukas ng malalakas na enerhiya. Sa Setyembre 12, makatutulong ang mga gawaing ito upang ikaw ay maayon, magsimula sa paglilinis ng iyong espasyo. Sa gabi bago nito, sindihan ang isang puting kandila at bigkasin ang isang panalangin ng pasasalamat. Nililinis nito ang naipong negatibong enerhiya at nagbubukas ng pinto para sa positibo. Kung maaari, magwisik ng kaunting asin sa mga sulok ng iyong bahay. Ang asin ay likas na proteksyon na pinaniniwalaang humaharang sa anumang kasamaan. Susunod, ihanda ang isang gratitude list. Isulat ang lahat ng iyong natutunan sa panahon ng paghihintay, ang mga aral, lakas, at maging ang mga sakit ng puso. Sa paggalang sa iyong nakaraan, ipinapakita mo sa universo na handa ka na sa bagong kabanata. Ginagawang biyaya ng pasasalamat ang mga pagkaantala at lumilikha ng puwang para sa kasaganaan. Isang simple ngunit makapangyarihang ritual ay ang glass of water method. Bago matulog sa Setyembre 11, maglagay ng malinaw na baso ng tubig sa tabi ng iyong kama. Ibulong dito ang iyong intensyon para sa Setyembre 12, maaaring ito'y pag-ibig, pera, kapayapaan, o oportunidad. Ang tubig ay nagdadala ng enerhiya at pagsapit ng umaga, nasiil na nito ang iyong mga salita. Inumin ito bilang unang gawa ng pananampalataya sa iyong paggising. Huwag ding kalimutan ang kapangyarihan ng panalangin at mga affirmations. Sabihin ng malakas, "Ang naantala ay akin na ngayon. Ang nakalaan para sa akin ay hindi mawawala. Sa Setyembre 12, buong pasasalamat kong tinatanggap." Ulitin ito ng 3 beses sa umaga at 3 beses bago matulog. Ang mga salita ay enerhiya at ang iyong tinig ang nag-uutos sa iyong kapalaran. Sa huli, yakapin ang pinakamahalagang pagbabago, pananampalataya kaysa takot. Sinubok ka ng pagkaantala sa pamamagitan ng pagdududa. Ngayon, oras na upang palitan ang pagdududa ng paniniwala. Sa tuwing dadapo ang pangamba, ipaalala sa sarili, banal ang pagkaantala. Ngayon ang tamang oras. Binubuksan nito ang mga pintuan na sinusubukang isara ng takot. Sagittarius, tandaan, ang mga ritual ay hindi simpleng mahika.
Ito'y paalala ng iyong kapangyarihan, pananampalataya, at koneksyon sa banal. Sa Setyembre 12, gawin mo ito ng taos-puso, at saksihan mo kung paano tutugon ang universo. Gabay mula sa universo lampas sa Setyembre 12. Sagittarius, bagamat ang Setyembre 12 ay isang makapangyarihang pintuan, nais ng universo na tandaan mo, hindi ito katapusan ng iyong paglalakbay, kundi simula ng bagong kabanata. Ang mangyayari sa araw na ito ay isang pagbabago, pagbubukas ng enerhiya na makakaimpluwensya sa mga darating na linggo at buwan. Ngunit kung paano ka kikilos lampas sa araw na ito ang magtatakda kung gaano katagal mananatili ang mga biyaya sa iyo. Una, dalhin mo ang aral ng pagtitiwala sa banal na tiyempo. Ang pagkaantala na naranasan mo ay hindi nasayang. Ito'y paghuhubog sa iyo para sa mas dakilang bagay. Huwag bumalik sa pagiging padalos-dalos kapag dumating na ang iyong mga biyaya. Sa halip, alalahanin na bawat hakbang, bawat kasagutan, ay darating ng eksakto sa tamang oras. Ikalawa, hinihiling ng universo na mamuhay ka ng may kamalayang tumutugon sa mga palatandaan. Ang mga synchronicity na mapapansin mo bago ang Setyembre 12 ay hindi titigil sa petsang iyon. Magpapatuloy silang gumabay sa iyo. Pansinin ang mga paulit-ulit na numero, panaginip at mga panloob na kutob. Ito ang kumpas ng iyong kaluluwa. Mas pinagtitiwalaan mo ang mga ito, mas mananatili kang nakaayon. Ikatlo, palakasin ang iyong mga relasyon sa pamamagitan ng pasasalamat at katapatan. Maging ito man ay pag-ibig, pamilya, o pagkakaibigan, ito ang panahon upang palalimin ang koneksyon kaysa matakot na mawalan. Nais ng banal na maunawaan mo na umuunlad ang mga relasyon kapag inaalagaan, hindi kapag kinokontrol. Buksan ang iyong puso, ngunit maging matalino sa pagtitiwala. Ikaapat, maging mabuting katiwala ng mga biyaya. Kung dumaloy ang pera, gamitin ito ng may karunungan. Kung may dumating na oportunidad, yakapin ito ng buo. Kung may dumating na pag-ibig, pahalagahan ito. Ginagantimpalaan ng universo ang pananagutan. Ang gagawin mo sa mga biyaya pagkatapos ng Setyembre 12 ang magpapasya kung mas marami pang pintuan ang magbubukas o magsasara. At sa huli, panatilihin mong buhay ang iyong pananampalataya. Maaaring muling sumingit ang pagdududa, bubulong na hindi ka karapat-dapat, o na hindi magtatagal ang magagandang bagay. Kapag nangyari yon, bumalik sa affirmation na ito. Ang nakalaan para sa akin ay hindi mawawala. Kumpirmado na ng universo ang iyong landas. Hawakan mo ito ng may tapang, at huwag hayaang agawin ng takot ang natanggap mo na. Sagittarius, malinaw ang mensahe, ang Setyembre 12 ay simula ng iyong panahon ng pag-aayon. Ngunit lampas sa petsang iyon, ang pinakamalaking kapangyarihan mo ay nasa pagpapatuloy ng paglalakbay ng may pananampalataya, pasasalamat, at karunungan.
Ang uniberso ay kasama mo, hindi lang sa isang araw, kundi sa bawat hakbang ng iyong buhay. Pagtatapos sa mga pagpapatibay, tapos na ang paghihintay, ngayon na ang oras. Sagittarius, nilakbay mo ang mahabang daan ng pasensya, pananampalataya, at mga tanong na walang kasagutan. Ang mga pagkaantala ay minsan nang bumasag sa iyong puso. Naisip mo kung nakalimutan ka na ng uniberso, kung hindi narinig ang iyong mga dasal, kung lumihis na ang iyong tadhana. Ngunit ngayon, malinaw ang mensahe, ang pagkaantala ay banal. Lahat ng nawala, lahat ng hinintay, ay inihahanda lamang para sa tamang oras. At narito na ang oras na yon, sa Setyembre 12, inaanyayahan ka ng uniberso na pumasok sa pag-aayon. Ang pag-ibig, pera, oportunidad, at kapayapaan ng isipan ay handa ng dumaloy, hindi bilang panandaliang sandali, kundi bilang pangmatagalang biyaya. Hindi ito tungkol sa swerte, ito ay tungkol sa tiyempo. Ang minsang inakala mong pagtanggi ay magpapakita bilang proteksyon. Ang minsang naramdaman mong kawalan ay aapaw ngayon ng kahulugan. Ngunit Sagittarius, ito rin ang sandali para angkinin mo ang iyong kapangyarihan. Ang mga biyaya ay hindi basta dumarating, tinatanggap ang mga ito. At ang paraan ng pagtanggap ay sa pamamagitan ng pananampalataya, pasasalamat, at mga affirmations na nagpahayag ng iyong kahandaan. Narito ang mga affirmations na dapat mong bigkasin araw-araw, lalo na sa Setyembre 12. Nagtitiwala ako sa banal na tiyempo. Ang nakalaan para sa akin ay hindi mawawala. Ang pagkaantala ay proteksyon. Ngayon na ang oras. Binubuksan ko ang puso ko sa pag-ibig na tapat, wagas, at pangmatagalan. Tinatanggap ko ang yaman at oportunidad ng may pasasalamat at karunungan. Ako ay nakaayon sa aking tadhana, at ang mga biyaya ay dumadaloy ng madali sa akin. Sinusuportahan ako ng uniberso, at ako ay lumalakad sa pananampalataya, hindi sa takot. Sabihin ang mga salitang ito ng malakas. Ibulong sa iyong mga panalangin. Isulat sa lugar na madalas mong makita. Ang mga affirmations ay hindi lamang salita, ito ay enerhiya, at ang enerhiya ay lumilikha ng realidad. Habang pumapasok ka sa bagong panahong ito, alalahanin ang mga aral na iyong natutunan. Huwag nang bumalik sa takot o pagdududa. Hawakan ang pananampalatayang nagdala sa iyo hanggang dito. Magtiwala na ang mga senyales na nakikita mo, ang mga panaginip na nararamdaman mo, at ang mga pagbabagong nangyayari sa iyong espiritu ay patunay na ginagabayan ka ng uniberso. Sagittarius, handa na ang iyong kaluluwa. Nagsilbi na ang layunin ng pagkaantala. Tapos na ang paghihintay. Ang Setyembre 12 ay iyong pintuan, iyong turning point, iyong banal na pag-aayon. Tumawid ka ng buong tapang, may bukas na palad at bukas na puso.